Mga prito.
Kami ho ay uh, magluluto ng uh, lugaw.
Mapan-deep fry talaga. Kaya.
At ito po yung aming uh, kusinero sa uh, ngayong araw na to, si Paul.
Ay, mamaya, malaro kami mamaya. Ako, sa Robin.
Yan po yung kusinero namin.
Ako kami na Robin.
Siya po yung magluluto ng lugaw kasi uh, yung uh, lugaw na niluluto niya sa kanila talaga pong bestseller.
Mag-aaya kami. Lover.
Napakarami pong bumibili. Eh, dito po,
Kaya pala Robin, makakapang
Parang pa, ang ano,
ayan,
ano pa dyan? Ano makakagusto mong tank?
parang,
papakita naman sa amin yung kanyang uh, nakatagong recipe sa pagluluto ng lugaw.
Babandal ako ng tank eh. Pwede mahigit ng tank doon.
Ah, kita niyo naman, no?
Si Pet, makakaligo ano, si Pet ano?
parang ang ano, hindi maano.
Sekreto niya sa pagpapry uh, ng mga ingredients.
<laughs> Shit.
Kita niyo pala, you know, yung, yung pala, kaya pala sumasarap, eh yung luya pala, ginaganon niya ng kwan.
Hindi ko nahiwa eh.
Iniipit niya ng sampe.
Masyado.
<laughs> Iniipit niya ng sampe, kaya masarap yung kwan, lugaw.
Parang hindi na to. Hindi na. Hindi na to.